Good morning mga guys. Good morning mga boss idol. Ngayong umaga mga boss idol ay uh, dinadalaw ko na naman yung mga dati kong spot. Uh, medyo matagal ko nang hindi napuntahan ito mga guys, kaya uh, uh, madami ng damo. So ngayon ay susubukan kong muli kung mayroon ba akong makikitang isda dito. Itong spot na ito mga guys, mga boss idol, ay dito ko uh, pinupuntahan lagi dahil maraming isda. Pero sa tagal ng panahon na hindi ko napuntahan mga boss mga idol, ay medyo tinubuan na ng maraming damo. Kaya, kaya ngayon mga boss idol ay puputulin ko yung uh, ibang damo para lang makita ko ang tubig dito, kasi maraming nakaharang na mga damo mga boss mga idol. So panoorin nyo lamang ako mga boss mga idol dito at umpisahan ko na magbawas ng mga damo. <coughs> Yan. <coughs> So lilinisin ko muna ito mga boss mga idol kasi nakaharang ito sa aking uh, pananaw. Wala pa naman akong dalang itak. <clears throat> Kaya binali ko na, na lang itong mga sanga dito mga idol. Uh, <clears throat> para makita ko ang uh, tubig. Dati ko itong spot mga idol, pero matagal ko nang hindi nagalaw kaya marami ng mga sanga at saka mga <clears throat> dahon. Yan. Wala kasi akong dalang itak mga idol kasi akala ko walang mga damo. Pero pagdating ko dito mga idol, uh, ganito na ka dami ang mga damo at saka mga Kaya binali ko na lang ang mga sanga para makita ko ang tubig mga idol. Kaya pwede na siguro ito mga idol. Mga idol. Masarap sa tinola din ito mga idol. Hmm. Banat. Ay, tama mga idol. Tama ng kikilo. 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 Hmm. Masarap sa tinola mga idol ang kikilo.
Good morning mga guys. Good morning mga boss idol. Ngayong umaga mga boss idol ay uh, dinadalaw ko na naman yung mga dati kong spot. Uh, medyo matagal ko nang hindi napuntahan ito mga guys, kaya uh, uh, madami ng damo. So ngayon ay susubukan kong muli kung mayroon ba akong makikita ng isda dito. Itong spot na ito mga guys, mga boss idol, ay dito ko uh, pinupuntahan lagi dahil maraming isda. Pero sa tagal ng panahon na hindi ko napuntahan mga boss mga idol, ay medyo tinubuan na ng maraming damo. Kaya, kaya ngayon mga boss idol ay puputulin ko yung uh, ibang damo para lang makita ko ang tubig dito, kasi maraming nakaharang na mga damo mga boss mga idol. So panoorin nyo lamang ako mga boss mga idol dito at umpisahan ko na magbawas ng mga damo. <coughs> Yan.